Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Dr. Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. You are what you eat. Maraming beses na po itong napatunayan sa ating karanasan dito sa Healing Galing Gamutan. Kung ano ang ipinapasok natin sa ating katawan, ito po ang humuhubog sa ating kalusugan. Kaya naman sa mga nahihilig sa puro karne at ayaw kumain ng gulay, naku, baka magaya po kayo sa panauhin natin ngayong umaga na muntikan nang madialysis dahil sa sobrang taas ng creatinine sa kanyang katawan. At ang dagdag na problema, naiipon din po ang mga kinakain niya sa loob ng tiyan dahil hindi niya po ito maidumi. Panoorin po natin.
Ako po si Michael Tapalia, taga Barangay Batasan, 47 years old. Biglaan po yung nalaman ko na tumaas yung crea ko. Ang nararamdaman ko lang yun yung pangangati ng likod, na bloated ako, nahirapan akong dumumi. Yung ihi ko medyo papigil-pigil, yung akala mo marami kang iihi tapos konti lang yung lumalabas. Nung nagpa-check up ako sa clinic, 3 days na akong hindi makadumi nun. Kinuhanan ako ng ihi, ng dugo, tapos x-ray. Sinabihan niya po ako na kailangan kong ma-admit gawa po ng sobrang taas ng creatinine ko. 492 po.
Ang creatinine ay waste product ng katawan mula po sa proteinang nakukuha sa pagkain at sa muscle tissue. Ito ay sinasala ng kidneys mula sa dugo para mailabas sa pamamagitan po ng pag-ihi. Ang pagtaas ng creatinine levels ay maaaring idulot ng iba't ibang sanhi gaya po ng dehydration, muscle disorders, kasobrahan sa exercise o kasobrahan sa pagkain ng karne. Pero maaaring indikasyon din po ito ng problema sa kidneys. Paano nakatulong ang Healing Galing Way Gamutan kay Mike para manumbalik sa normal ang kanyang creatinine at umayos muli ang kanyang pagdumi? Abangan po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing.
Sa Healing Katanungan, mga tanong tungkol sa mataas na creatinine at grade 1 kidney failure ang ating pong tutugunan. Kung kayo po ay gaya ng panauhin natin ngayong umaga na nahihilig sa karne at di masyadong type ang gulay, mag-isip-isip na po at baka kailangan ng ayusin ang diet. Abangan niyo po ang mga kaalamang ibabahagi namin dito sa programa para maiwasan at malunasan ang pagdami ng lason sa katawan nang hindi po mauwi sa karamdaman. Siyempre, dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa TV. Dr. E, may kidney failure po ako, grade 1. May herbal po bang gamot pag mataas na po ang creatinine level?
Mga tanong tungkol sa mataas na creatinine at kidney failure ang sasagutin ni Dr. E sa pagbabalik ng Healing Galing sa TV.
Healing Galing!
Mga kapuso, nais po naming ipabatid na hindi po konektado at wala pong partnership ang Healing Galing sa anumang ibang herbal products, gaya ng Bitoon Oil, ng Alingatong Herbal Oil at ng Alingatong Herbal Tea na pawang gumagamit ng mga Healing Galing videos ng walang pahintulot. Tulad po ng Panata sa Bayan dito sa GMA Network, labanan ang fake news, dapat totoo.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Huwag pong magpaloko sa mga produktong walang pahintulot na gumagamit ng Healing Galing logo at video. Gamitin ang galing para tama ang healing. Kilatising mabuti ang produktong binibili. Bumili lamang ng original na Healing Galing product sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. I-text ang 0921-445-0355 para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar. Huwag pong magpaloko.
Healing Galing!
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa atin pong Healing Katanungan, sabi ni Feli Diaz, Dr. E, may kidney failure po ako, grade 1. Gusto ko po sanang mag-take ng herbal ng HG. Ano po ba ang kailangan? Salamat po. Silipin natin ang kasunod na tanong na parang ganyan din eh. Sabi kasi ni Jojo Rumaraw, may herbal po bang gamot pag mataas na po ang creatinine level? Thank you po.
Jojo, sana ay mapa-check mo rin kung ano na ang level ng iyong kidney function. Kasi baka hindi nalalayo sa kondisyon na ikinukonsulta ni Feli Diaz, no? Itong kondisyon na iyong binabanggit sa iyong tanong, no? At magandang pakinggan mo mabuti itong ipapayo ko kay Feli. Applicable din ito sa kondisyon ng high creatinine. Mas malubha lang yung kay Feli dahil na-confirm na na humihina na yung kidney function. At hindi lang po mga herbal supplements, no, ang ating pinapayo sa mga pasyente. Kasama po ang pagkain. Let food be your medicine. Yan po ang ating sinusundan na guide, no, dito sa Healing Galing Gamutan. So sa pagkain, kapag ka humihina na po ang kidneys, no, at nandyan na ang mga senyales ng kidney failure, yung pagkain mababa sa potassium ang mas priority natin kesa doon sa mga pagkain na matataas sa potassium. Hindi po nakakatulong yon sa pasyente. So ano itong mga examples ng mga pagkain na mas mababa ang potassium content na pwedeng ipakonsume sa pasyente ng katamtaman lamang po, ha? Ang asparagus sa gulay ay makikinabang po ang pasyenteng may kidney failure. Ang cabbage, carrots, cauliflower, ang broccoli, sa mga gulay po yan at lahat ng leafy greens na mababa sa potassium. Okay. Ngayon, sa prutas naman po, mas mababa ang potassium content ng mansanas. Mas hindi matamis ang mansanas, mas maganda kasi yung sugar levels po ay iniingatan natin na tumaas, no? Basta hindi hinog na hinog, no? Sa watermelon, seedless po ang ating hahanapin. Ang blueberries pwede, no? So, itong mga pagkain na hindi makakakomplicate sa sugar levels at sa function ng kidneys ang ating pinag-uusapan. Karaniwan na ang ating diet na ipinapayo sa mga pasyente na humihina ang kidneys, tumataas ang creatinine levels, ay ang hydrating alkaline diet, no? Sa rice, yung 1 cup lang na measurement ng rice ang ating ipinapayo. Mas maganda po ay black rice kung meron para mas angat ang sustansya at hindi yung malambot na luto ng kanin, no? Mas maganda po ay tutong para hindi tumataas ang sugar levels at hindi nakaka-aggravate sa kidney condition. Okay? Ang dagdag na pag-inom ng tubig, no?
Ay ipinapayo po natin sa ating natural na paraan ng gamutan kasi meron tayong herbal rhizome pills na vitamin for the kidneys at nagfa-flushing ng mga toxin sa system. At ang pag-inom ng herbal rhizome pills para sa inyong mga pasyente, Feli at Jojo, ay 20 pills before meals 3 times a day dahil mahina ang herbal. At ang aking reseta on air para sa infection ay ang pag-inom ng 10 Serpentina tablets after meals 3 times a day, lalo na sa pasyente ni Feli na kumpirmado na grade 1 na po ang kondisyon, no, ng kidney function. Ngayon, kung hindi pa pumapasok sa failing condition ang kidneys ng pasyente ni Jojo, ang minimum intake po ng Serpentina tablet ay 6 tablets after meals 3 times a day. Now, para ma-strengthen ang mga ugat na apektado sa affected area, no, ay kailangan pong uminom ng herbal B vitamins. Magkakahiwalay po ang B vitamins natin dito sa Healing Galing. Kahiwalay ang B1, B6 at B12. Dose na ibibigay ay 100 milligrams, no, after meals 3 times a day or pwedeng 4 times a day, depende sa severity ng condition. Available din po sa mga outlets ng Healing Galing ang ating C60 tablets. Ang gagawin po ay oorasan natin kung iinom ng C60 tablet. 10 tablets din po ang aking reseta on air para sa malubhang kondisyon, iniinom 1 hour before meal. So meaning 1 hour before breakfast or lunch or dinner. Now, kung nakalimutan po na uminom at nakakain na ang pasyente, pwede pong palipasin ang 2 oras bago uminom ng C60 tablet. Depende po sa severity ng condition kung 3 times a day or twice a day or once a day. Kailangan po ay ipaalam ninyo sa ating naturopathic practitioner on duty kung gaano kalubha para mai-guide kayo sa pag-inom ng C60. At isa pang pahabol na makakatulong sa mga kidney failure patients, kahit nagsisimula pa lang na tumataas ang creatinine levels, panoorin niyo po itong kidney exercise na tinuturo ng Healing Galing kung saan ina-apply ang puwersa sa kidney points para dumaloy ang mas maraming pagbulusok ng dugo kung saan ito po ang nagdadala ng sustansya doon sa affected areas. Pag hindi po kinaya ang ehersisyong ito, pwede rin ang pakembot-kembot para lang ma-stimulate ang kidney points. Yan po ang mahabang payo ko sa inyong ikinukonsulta. Feli at Jojo, marami pong salamat sa inyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-InstaShot na ang reseta ni Doktora.
Sinabihan niya po ako na kailangan kong ma-admit gawa po ng sobrang taas ng creatinine ko.
Inabot ng ilan daw ang kreya mo?
492 po. For dialysis na raw po yun.
Wow! Ibig sabihin nun ha, pag tumataas na ng ganon ang creatinine mo, yung kidneys mo ay hindi na normal.
Opo.
Papunta siya sa failing kidney condition.
Paano naging normal ang mataas na creatinine ni Mike nang hindi nagdadialysis? Ang galing! Susunod na!
Healing Galing!
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa 0921-445-0355 o kaya ay mag-email sa healinggaling@ymail.com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa 522 Quirino Highway, near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healinggaling.ph, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Pinapayo ni Dr. E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing organic soaps, gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan.
Ang magaling sa kalusugan, magaling ding kumilatis ng produkto. Dahil maraming nagpapanggap at maraming nanloloko. Bumili lamang ng original na Healing Galing products sa tama at mas mababang presyo sa authorized outlets na nakalista sa website o sa nag-iisang Healing Galing online shop sa Facebook. Maging magaling sa kalusugan. I-text ang 0921-445-0355 para sa pinakamalapit na authorized Healing Galing outlet sa inyong lugar. Healing Galing!
Ang madalas na pagtaas ng creatinine level sa dugo ay nakakasira ng kidneys. Kaya't narito ang mga bagay na dapat iwasan kapag mataas na ang creatinine. Protein-rich foods tulad ng red meat at lamang loob, mga processed foods at mga maaalat na pagkain, high-intensity exercises at sports activities, alcoholic beverages, at paninigarilyo. May ilang uri din ng synthetic medication na nakakapagpataas ng creatinine. Kaya't kung may iniinom na gamot, ikonsulta ito sa inyong doktor kung kailangan itigil muna o palitan. Pinapayo ni Dr. E para mapababa ang mataas na creatinine, uminom ng maraming tubig at iwasang ma-dehydrate. Dagdagan din ang pagkain ng makakatas na prutas, matutubig na gulay, at leafy greens para ma-flush out ang toxin sa katawan.
Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way. Ang galing!
Ang ating pong segment ngayon ay para sa mga hindi mahilig kumain ng gulay.